Balik tayong mga dati na non-poor at na naging uh, uh, subsistence or survival, kaya hindi sila kaagad nakapasok. Because nakita nga ng management, uh, particularly ni Secretary Rex, na talagang hindi pa lahat handa, no, na talagang uh, mag-exit from the program.
Ito na ang totoong magandang balita ng D S W D. Kung matatandaan nyo na palaging mahaba ang pila sa D S W D dahil sa dami ng mga gustong makasali sa programang ito at hindi lahat ay napagbibigyan kahit nakapasa na sa criteria. Marami na ang nadismaya at tanggalin ang karamihan sa listahan ng four P beneficiaries ng D S W D. So marami pa rin na naghahabol at umaasa na baka sakaling bigyan sila ng konsiderasyon o pagkakataon kung sakaling sila ay umapila at mapatunayang sila ay karapat-dapat na manatiling member o beneficiary ng four Ps. Well, ngayon, nagbunga na ang inyong mga dasal. Amen. Praise the Lord. So ayon kay Director Gemma Gabuya ng four Ps National Program Management Office, halos eight hundred thousand ang ibabalik. Imagine na eight hundred thousand ang ibabalik o i-reactivate sa four Ps sa Pantawid Pamilya Pilipino Program ng D S W D. So, paliwanag ng D S W D, hindi pa handang maging self-sufficient o maging independent ang mga pamilyang ito. So sa ngayon, nasa mahigit four million na ang aktibong four Ps beneficiaries at inaasahang madaragdagan pa ito ng two hundred thousand. Ang problema ng D S W D ay mababa ang bilang ng mga nagtatapos o gumagraduate sa programa. So paano naman ang mga nasa waiting list? Dagdag pa raw dito ang mahigit na eight hundred thousand na ang mga na-reactivate, kaya ang mga nakatenga o mga nasa waiting list ay halos nasa two hundred thousand at nasa waiting list pa rin sila. So mangyayari, uunahin yung mga natanggal nun, i-re-reassess sila at i-re-reactivate. And then yung waiting list magiging second priority. Okay?
Actually, mas mababa talaga yung, uh, ibig sabihin, hindi talaga siya ganun kalaki yung talagang uh, nagragraduate. Kasi nga, um, tinitingnan din natin yung kanilang, ano to, yung kakayahan.
So sa katunayan, sa nakalipas daw na sampung taon, two hundred thousand households pa lang ang nakakapagtapos o nakagraduate sa four Ps. At simula nang umpisa ang programa, nasa five hundred thousand pa lang ang nakapagtapos.
So, inaasahan ngayon, kailan? Kailan naman magiging effective yan? Okay, so inaasahan sa Setyembre, September yan, ano, ngayong taon na to, ang magkakaroon muli ng bagong beneficiaries ang four Ps. Okay, so yan po yung magandang balita. September ngayong taon na to. Okay, so sana nagustuhan nyo at isa kayo sa mga mare-reconsider o mapapasali muli sa four Ps. Okay, so maraming maraming salamat po sa panonood at God bless.